Ito yan, may picture kami dyan. Wow! Ah, grabe! Ang ganda, men! Nakawan, nagkakape. So again, ito yung Maligcong Rice Terraces. Sa Cervantes naman kami. Gas station. Kailangan natin magpagas.
God bless.
Sige po, Pastor.
Ingat, ingat.
Sige po, Pastora. Maraming salamat po.
Thank you for coming. Ingat lang.
Thank you po. Alright. Sige po. Wow. So this is the road pababa ng Maligcong. I mean, pababa from Maligcong. Actually, ano na to, on our way home. Pero magse-Cervantes muna tayo, doon tayo dadaan. Di muna tayo magbabanawe ngayon. Woohoo, sarap. Haha, sarap! Whoop, lupa! <laughs> Oh my! Look at that place. Grabe pa sa grabe pa sa grabe. Ang ganda. Ang ganda oh. Ayan yung Bontoc. Ganda, ang ganda. At nakastuck ako dito sa pababa. <laughs> Sobrang ganda nito. Excited na excited na ako talaga sa lahat ng ginawa ko na videos. Dito ako pinaka-excited for now, syempre. Alam naman natin na mas marami pang magandang parating. Pero iba to. Grabe. What an epic adventure. So baba muna tayo. Ah, ganda. Grabe oh. Baka mamaya kakalingon ko, dumiretso na ako dito eh. Shortcut, no?
Oh yeah! Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Oh wow. <laughs> Nag-A B S ah. <laughs> Nag-activate yung A B S. Why? Ayaw pumreno yung likod oh. Ano nangyari? Why? Oo nga, nawala nga ng preno yung likod. Nawala ng preno, kailangan i-bomba-bomba. Why? Hindi pwede to. Nasa Bontoc pa lang tayo. Why is it like that? Hmm. Okay naman yung preno na. Pero itong rubber na to kanina natanggal eh. Hindi ko pa kabisado to. Tapos, lumalim yung preno niya. Ngayon binomba-bomba ko, eh, parang may hangin eh. Ngayon okay na siya. Pag uwi ko, i-research ko yun. Pero okay naman. Pero ingat pa rin tayo. So, andar muna tayo ulit ngayon. Sana okay na. Malalaman natin. Siguro dahil talagang tirik na tirik na pababa. Tapos puro unahan na preno yung gamit ko eh. Malalaman natin. We'll see about that. Okay naman. Ayun, nagana naman ng maayos. Okay, okay na siya. Malalaman natin, research natin yan or magtatanong tayo sa mga expert. Alam niyo naman, one week pa lang to, one week and one day sa akin. So malalaman natin. Okay naman siya, okay. Nakagat ng maayos. Parang iba itong dinaanan namin ah. Ah, Bontoc! Bye bye, bye bye, bye bye. See you again! Sabi ni Pastora, ano daw. Balik daw kami pag yung green na yung tanim. Tapos mag-overnight daw. Mga June daw. Sige, we'll see. <laughs> Malalaman natin kung babalik tayo. Papagas muna siguro tayo, no? Pero nagre-refill sila eh. Mukhang wala pa. Sir. Ano?
Ah, Banawe ito.
Banawe, yung ganitong kulay.
Oo. Oo.
So guys, pag ganitong kulay, Banawe yan.
Oo.
Tapos, eto, sa Sagada.
Ito naman sa Sagada to.
Kalinga, itong ganito.
Hindi ko lang nalaman yun. Kayo nga sir, yung nakita ko kahapon na dumaan.
Kaya kung may ah, mag ano pa sa mga ibang isod sa Mountain Province, ganyan yung bili mo, ilalagay mo sa
Oh, sa totoo lang, mas gusto kong gamitin niya kaysa sa
<laughs> So, punta ako sa Kalinga ngayon.
pagka sa ano, mas masarap. Hmm.
May may ano ka sa ano sa meron kang page sa ano YouTube.
Ah, yun, may YouTube channel ako sir, ang pangalan Gala ni Drei.
Ayos, may naging tropa pa tayo dito sa Mountain Province na local. Na. Angas, naka N MAX naman siya. Siya yung nakita ko kahapon sa Sagada eh. Nakita ko siya kahapon na dumaan. Eh, nagandahan talaga ako dun sa mga nakabalot dun sa crash guard niya eh. Tapos na-interview natin, oh, di ba? Nagka nagkaroon pa tayo ng subscriber mula dito sa Mountain Province. Ayos. <laughs> Saya, saya. Musician din siya, ha? Natugtog din. Nakita ko. So, magkakasundo kami nito ni Sir pagkabalik natin dito. Papunta raw siya ng Kalinga ngayon eh. Sarap. Kung pwede lang sumama na lang ako sa kanya, no? Uwi na sila. <laughs> Anyway, the time now is two eighteen p m on our way to Cervantes three four five. So, two to three hours, mga five p m Nandun na tayo sa Cervantes. So, come on, let's do this! Alright! <laughs> Sobrang sarap nito. Grabe, grabe, grabe. Sobrang enjoy ko dito. So, ito yung road to Sagada. Yan, yan, pataas na yan. Dahil kami pa Cervantes, so iwan na natin yan. Bye-bye, Sagada! Alright! <laughs> Ito ang masarap gawin playground. <laughs> Oh, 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 oh. Sige din dito. <laughs> Ayos oh.
Ay, ito ito siya. Sorry.